Grabe ang <clears throat> bunga sa ano guys, oh. Bunga sa yung dun sa atin dyan sa Pilipinas, lubi-lubi tawag dun sa amin eh. Pero dito hindi ko alam kung ano tawag dito. Oh, grabeng bunga guys. Kita nyo yan? Grabeng bunga. Oh. Ilo na. Nagdidilaw na yung iba. Hinog na. Grabe, sobrang dami ang bunga. Hindi ko alam kung ano tawag. Nakalimutan ko yung anong tawag dyan dito eh. Hindi ko alam kung meron bang kumakain yan. Eh, kasi sa atin yan, yung tawag na bunga dyan sa atin, ipakain sa manok eh. Purga ng manok. Dito, hindi ko alam kung ano tawag dyan. Basta may tawag dyan. May pangalan na binabanggit nila niyan. Hindi, nakalimutan ko. Grabe, sobrang daming bunga guys, oh. Oh, kita nyo? Yellow lang guys. Marami kasi dito. Lahat dito guys, oh, yan. Bunga marami, sobrang dami. Yung bunga niya medyo mahaba-haba, tapos pag hilaw, green pa, pag hinog na, magdilaw na. Tapos malalaglag na yan sa daan. Hindi rin ako nakakita na mayroong tumubo dito sa ano. Mayroong tumubo dito sa gilid, sa center island. Wala rin nakatubo na mga ganyan, na mga maliliit. Paki-comment kung sino ang nakakilala niyan dito sa Saudi. Paki-comment nga. Kung makakita nyo, makita nyo yung video ko, paki-comment na lang kung sino nakakilala niyan. Maraming bunga eh. Yan lang. At sana'y mapanood nyo ito. Paki-like, share, and follow na lang. Thanks for watching.